Tumanggap ng Balangay Seal of Excellence Award ang bayan ng Asingan mula sa Philippine Drug Enforcement Agency bilang pagkilala sa matagumpay at tuloy-tuloy nitong kampanya kontra iligal na droga. Ito ay matapos mapanatili ng bayan ang pagiging drug cleared ng nasa 21 barangay sa kanilang nasasakupan sa pangunguna ng Asingan Police Station. Natatangi ang Balangay Seal of Excellence dahil ito na ang pinakamataas na pagkilalang iginagawad ng PDEA sa mga lokal na pamahalaan na naideklarang drug cleared ang lahat ng kanilang mga barangay. Matatandaan na noong taong 2023 sa buwan ng Agosto nang pormal na ideklara ang bayan ng Asingan bilang drug cleared municipality, kaya malaking karangalan ito sa kanilang nasasakupan. Sa kabuuan, 17 lamang na lokal na pamahalaan sa buong Rehiyon 1 ang nakatanggap ng nasabing parangal, kung saan pito dito ay mula sa Pangasinan gaya ng Agno, Asingan, Balungao, Bautista, Binalonan, Bolinao at San Fabian. Ayon kay Mayor Carlos Lopez Jr., taong 2019 nang ipag-utos ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mas pinaigting na kampanya laban sa droga sa lahat ng sulok ng bansa. Mula noon, mahigpit itong sinuportahan ng mga lokal na opisyal ng Asingan na naging daan upang maisaayos ang bayan at mailarawan ito bilang isang ligtas at drug-free community. Dahil dito, regular silang nagsasagawa ng malawakang drug testing sa mga drug surrenderers, mga empleyado ng pamahalaang lokal, barangay officials, kawani ng gobyerno at maging mga benepisyaryo ng TUPAD program. Samantala, sa kabila ng pagiging drug-cleared municipality ay patuloy pa rin ang mga inisyatiba ng bayan para mapanatili ang kalinisan sa komunidad laban sa droga.
Ng PDEA. Actually, di naman tayo sa nagmamalinis, may mga iba't, mayroon pa rin naman, pero hindi naman po ganun na. Yung sabi ko kanina, I started in 2019 cleaning up with the mandated order sa atin nung ating former president, si President Duterte. Salamat sa kanya dahil talagang sinuportahan niya kami. At least naitawid namin at naayos na po ang bayan ng Asingan hingid sa problema sa droga. Ngayon, drug-free municipality na po ang ating bayan. Well, actually, talagang binabantayan ko sila. Every now and then, nagkakaroon po kami ng massive na drug testing sa lahat po ng aming mga drug surrenderers, empleyado, barangay officials, kawani ng gobyerno, talagang dinadrug test po namin silang lahat. At yung TUPAD, sila po namin, isa sila po sa mga recipient niyan para at least maramdaman po nila ang pagmamahal ng ating national government at ng local government of Asingan.
Para sa programa nga Bombo Hanay Big Time Patrol numero 5, Bombo Oliver Dacumos nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!